Hello guys, good morning. Guys, tayo ngayon ng ating kulungan kasi na uh, ano siya ng nung nung dumaang bagyo. So, yun lang natin gagawa ng paraan para ayusin ng konti. Yan, ayusin na natin ng konti. Medyo narangan natin ng konti guys kasi pag malakas na naman ang ulan, medyo ano yung magugulo yung ating loft. Kaya naayos natin guys. Medyo tibay-tibayan lang natin guys. Yun guys, uh, pansamantala, medyo itabing muna natin yung isang yero para kung dumating man yung mga bagyo, kagaya ng paparating na naman mga bagyo, uh, ingat ng mga kalapatids. Pansamantala, eh, tinabingan muna natin sila. Medyo saka na natin guys baguhin uli pagka medyo nakaluwag na tayo guys. Medyo mahal din guys ang pagpapagawa ng loft, lalo na ako sa bubong. Kaya Pansamantala guys, ganito na lang muna. Yan. Importante, meron silang masisilungan na kahit umulan, hindi sila ma maapektuhan o magka, basta-basta magkakasakit, di ba? Ah, meron guys silang silungan dyan solo. Meron dito sa taas guys. Yan. Medyo maliwalas ng konti guys. Hindi kagaya dati. Medyo wadwad na wadwad. Medyo... Tara guys, pakainin na natin. Para pagdating ng karera, hindi naman sila lalambot-lambot. Di ba guys? Let's go! Guys, tinuturuan na natin guys para sumuot yung ulo nila sa steel matting. Para pagdating ng derby, yan. Kasi sa truck na po sila pinapakain, steel matting lang po yung kanilang, nasa labas po ng steel matting yung kanilang pakainan. Kailangan ilalabas sila yung ulo. Kaya ito guys, tinuturuan na natin. Yung iba guys, na ilang pang kumain sa labas ng steel matting. Yan o. Oh. Hindi natin alam kung nailang o nahihiya. Mas maganda po na sila natututo na ng gayaan para pag darating ng karera, pag sila ay pinakain na sa truck, hindi na po sila mailang. Kailangan matuto silang makipag-agawan. Yan. Guys, hanggang dito na lang guys. Thank you for watching. Bye!